Sumipa ang presyo ng itlog simula nang pumasok ang ber months. Nakaapekto dyan ng pagtaas ng demand nito. Kaya naman, ayon sa Department of Agriculture, ginagawa na nila ng paraan para tumaas ang produksyon ng itlog lalo na ngayong holiday season. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita, live.
Yes, Angelique, tumaas na ng thirty pesos ang ah, kada tray ng itlog. Katumbas yan ng pisong aumento sa bawat piraso ng itlog.
Malalaking itlog ang karaniwang inilalaga at isinasahog ni Aling Maribel sa kanyang tindang lugaw, pero ngayon,
Ngayon, naging medium na lang. Depende siya, pag minsan tumataas pa siya, naging small na kami, gano'n. Kaya minsan yung customer nagrereklamo na ba't maliit. Eh sabi namin kasi mahal talaga ang bilihin ngayon ng itlog, tumaas talaga siya.
sa price monitoring ng Department of Agriculture, nagsimulang sumipa ang presyo ng itlog pagpasok ng ber months. Ang presyo ng medium size na puting itlog na karaniwang pangulam at sangkap sa leche flan, seven pesos hanggang eight pesos and fifty centavos. Tumaas ng piso kada piraso, thirty pesos yan na dagdag sa bawat tray. Nasa dalawang piso naman ang aumento sa presyo ng pulang itlog o itlog na maalat na topping sa bibingka na patok tuwing holiday.
Sir, bakit daw po nagtaas ang presyo?
Ano, unti raw supply, lalo tataas, lalo na pag December, kasi mas marami ginagamit na itlog.
Ayon sa Philippine Egg Board, nasa five pesos and ninety centavos hanggang seven pesos and sixty-seven centavos ang farm gate price ng itlog. Bumaba kasi ang supply dahil tinamaan ng bagyo at bird flu ang ilang layer farm.
Nalugi, kaya marami yung nagbawas ng ano eh, ng alaga eh. Kaya nasa low side tayo ng, uh, ng, ano, ng supply. Kaya talaga tumataas ang presyo going uh, the Christmas, the holiday season, kasi maraming produkto na talagang, halimbawa, cakes, yung mga kakanin, di ba? Yan eh talagang ginagawa yan Pasko't Bago ng mga leche flan.
Sabi ng D A, mataas ang demand ngayong paparating ang holiday, pero nagpapalaki na nila ng produksyon ng ilang farm na nakausap ng ahensya.
They can expect, uh, we can expect na makaka, uh, ano na, lalampas na uli sa, sa demand yung production.
Patuloy din ang pagtutok ng D A sa presyo ng bigas. Ang problema sa mahal na presyo ng bigas sa Batanes na naglalaro sa sixty-four hanggang seventy-five pesos kada kilo. Bunsod ng kawalan ng supplier at mahal na transportasyon, tinugunan ng Regional Office ng D A at National Food Authority.
Uh, they will help uh, para maano yung logistics cost.
Magkano po yung possible ibaba po ng presyo ng rice?
Uh, ano, yung papasok siya doon sa level ng forty-five.
Kasunod ng report ng United Nations na nasa limampu't isang milyong Pilipino ang nakaranas ng katamtaman hanggang malalang food insecurity nitong twenty twenty hanggang twenty twenty-two na pinakamataas sa Southeast Asia. Tiwala ang D A na tataas ang produksyon ng pagkain ngayong taon at mas magiging accessible dahil pababa na ang presyo ng abono at iba pang farm input. Nakaalalay din ang pamahalaan sa pagbibigay ng masustansyang pagkain sa tulong ng food stamp program.
Angelique, nasa seventy-seven percent ang rice self-sufficiency ng Pilipinas nakaraang taon. Pero ngayong twenty twenty-three, tiwala ang Department of Agriculture na maaabot yung eighty-five hanggang eighty-seven percent na rice self-sufficiency ng ating bansa dahil na rin sa mga iba't ibang programa at pagtutok mismo ng presidente na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa sektor ng agrikultura. Angelique?
Okay, uh, Clay, balikan lang natin ng uh, usapin ng itlog dahil ito nga ang uh, madalas na kinakain na lang ng mga Pilipino, ano, para makatawid sa gutom. Um, makakayanan ba na mapunan yung ating supply uh, sa mga susunod na buwan? Meaning to say, ano nga ba yung uh, cycle ano, mula ng mangitlog ang isang manok hanggang sa ito'y lumaki at pwedeng ibenta sa merkado ang manok?
Yes, Angelique, base sa pag-aaral ng Department of Agriculture, by November or December ay makakapagpalago na ng produksyon. Saktong-sakto yon, nadadami yung uh, pag... Uh, Uh, layer farming, no, yung uh, produksyon ng itlog sa ating bansa. At sabi nga ni Asec uh, Arnel de Mesa ay magsastabilize na yung presyo pagdating ng holiday season. Angelique?
Okay, magandang balita yan. Maraming salamat sa iyo, Clayzel Pardilla.